Hello everyone! Ang uh, topic natin ngayon na ituturo ko sa inyo ay about uh, open part in parallel circuits. So open part, open part, or uh, open branch. So dito ituturo ko sa inyo kung ano yung effect kapag merong open na part or uh, open na path sa isang uh, parallel circuit. So example tayo. So dito meron tayong voltage source, tatlong resistor. So para mas maganda gawin natin ganito. Itong voltage source natin, gawin natin fuse. So maglagay tayo ng fuse dyan. Well, ganito na lang. So yan. So ito ay A C source. So sabihin natin two thirty volts. So ito yung pinaka-fuse natin. So yan. So ibig sabihin yan, kapag uh, open yan, kapag sinarado natin o tinurn off natin, sabay silang magko-close. Sabay sila. So, and then, uh, sabihin natin itong R one, gawin natin ano yan, bulb. Tapos, itong pangalawa, ganun din, bulb din. Uh, pasensya nyo na yung drawing ko. Ah. So, ito, bulb din.
So, ito, ito yung pinaka main line natin. Main line natin yan. Tapos ito, main line din. Sabihin natin ito yung, uh, ilaw natin ito sa kitchen. Tapos ito sa living room. Tapos ito, sabihin natin sa bedroom. So kapag ang main line ay open, so kapag ang open ang main line, so obviously, makikita nyo walang current, walang flow ng current. Kasi open yung pinaka-fuse natin. Open siya. So ibig sabihin, wala siyang current dito na dumadaloy. Dito at dito. So ibig sabihin, walang, hindi ngayon iilaw yung mga bulb sa kitchen, sa living room at sa bedroom. Kasi nga open yung pinaka main line natin. So yun ang effect kapag open ang main line. So walang current sa kabuuang circuit. So next, paano naman? O gawin natin ganito. So ito yung box natin. Tapos, ang gagawin natin, naka-close naman ngayon yung ating fuse. Ayan, naka-close naman siya ngayon. So yung main line natin ang close naman. Tapos, maglagay tayo ng switch sa bawat branch. Maglagay tayo ng switch. So ito yung bulb natin. So dito may switch din. Ayan. So kung papansin nyo, yung mga switch sa, sa kitchen, sa living room, sa bedroom, ay mga open. So ibig sabihin, open yan lahat. Ibig sabihin, walang current dito sa part na to. Walang current dito. Walang current dito. Kasi nga open. So ibig sabihin, hindi gumagana yung mga bulb. Now, kapag close natin to, Of course, magkakaroon na ng flow ng current dito, pabalik dito sa ating source. So, alternating current naman yan, so walang problema. So, meron ng flow ng current. Dito, wala pa rin. Kasi, open pa yung ating switch dito sa living room at sa bedroom. So, kapag close natin ito, eto ngayon may flow na naman ng current dito. So, meron namang flow dyan. So, ngayon, gagana na to ngayon. So, now, kapag close natin na ito, gagana na rin to. So, ito naman ang effect kapag yung mga bawat branch mo ay open. Kapag open ng isang branch, yung branch na open, yun ang hindi gagana. Pero yung the rest, kung close sila pareho, gagana siya. So, wala tayong problema dito. So, ganun din dito ang mangyayari sa circuit natin sa R one, sa R two. So, kapag open tong main line natin, kapag open yan, kapag open yung main line natin, walang kabuuan, walang current dito, dito, at walang current dito. Now, kapag ang close yung main natin, yung main natin ang close, at yung branch ang open, yung branch naman ang open. Kung dito sa branch na to, sa R one ang open, dito walang current. Pero dito, meron kasi close to dito eh. Dito meron din. So kapag dito naman ang open, so ito naman ang walang current. Walang flow ng current. Kapag dito naman ang open, so wala din naman ditong current. So ganun ang epekto nito sa, sa circuit kapag merong mga open na part o merong open na path. So yun ang ibig sabihin ng effect of an open branch in parallel circuits. So yun.